Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito naman kami. So sa umagang ito ay magdilig po kami. Kasi kakapakain lang namin. Pero pasensya na po, hindi ko po napakita yung pakain namin. Pero yung pinakain po namin, 10 kilo na triple 16 at saka 2 kilo na calcium nitrate, no? Bali 5 kilo lahat ang pinakain namin sa araw na to. So bagong lahat, shout out muna sa aking mga pamangkin na mga pogi. Kay Siron James Ostaga. Good morning, Siron James. At saka kay Sing Sing Ostaga. Sing, good morning. Makabait si Sing Sing, ha. So yun po, no. Ito na po yung bunga ng aming ampalaya, no. Kahapon lang to naharbisan. Kahapon lang ng umaga. So makita po natin na medyo marami-rami pa. So kailangan po natin magpakain, no? Kailangan po tayo magpakain sa araw na to. At saka magdilig kami kaagad. Kasi dami namin ginagawa. <laughs> So yun po, no. Medyo marami-rami pa yung bunga. So kailangan namin magpakain ulit-ulit. At saka diligan namin. Hindi kami nakatrabaho ng maayos kahapon kasi umuulan. Iba yung ginawa namin, oh. Yun po, no? Marami-rami pa yung bunga. Kahapon na to, naharbisan. Kita natin marami pa rin. Marami pa rin bunga. Yan kay Ugid kay Lord, ah. Po, no? Shout out kay Purman. <laughs> Po, no? Mag-ayos po kami ng patubig namin sa ilog. Kinuha na namin nakaraang mga linggo yung pump namin dun sa baba sa ilog. Kaso mula noon, hindi umulan na nagpatubig ng aming ampalaya. So balik ulit kami. Ayos ulit kami ng aming patubig.
Inaasahan namin na ulan kahapon na malakas, wala, hindi dumating. Ambon lang. Hindi nakapagpatubig. Yung balon namin walang laman. Yun po. Simbol kami ulit. Igib ulit kami ng tubig. Give! Give. Ito, no? Wala kaming magawa kundi ulit. Yun po, wala pa rin tubig yung ilog. Kunti lang. Po, shout out Calvin Patrimonio. Nag-aayos ng aming patubig. Ayan lang po yung tubig, kunti lang. So, ito lang po yung mahirap. Kasi yung balon namin wala pa ring laman. Kasi walang tubig. So, kailangan namin kumuha ulit dito sa ilog. Igib, igib. Kailangan talaga na magdilig kami ngayon sa aming ampalaya. Yeah. Simbol ulit ng bago. Po. Ito. Po, si Alvin Patrimonio.
Mahirapan kami ni Alvin Patrimonio sa pagpatakbo nito ah. Na, mandar na. Senior citizen na kasi yung aming motor. Inchik-inchik ba? Ko. Yung Patrimonio. Oh, gumana na ang motor namin. Balik kami sa ilog, patubig ulit. Kailangan namin magpatubig. Kailangan kailangan namin magtubig, patubig ulit sa aming ampalaya. Napakahirap na walang tubig. Choice kami. Kailangan kumuha namin ng tubig sa ilog. Po. Balik na naman kami. Yan po yung tubig namin. Galing po sa ilog to.
May pala kamo, Ben, dara agi? Oh. Back to patubig. Ito, kailangan yung tubig pa. Dagdag na tubig. Kailangan talagang kumuha ng tubig sa ilog. Po, shout out kay Small Battery Ball. Pwede ro pots. Pwede mo ro pots halinon, pots. Malumpat na ra tubig na to. Sila dyan, oh. Nagahina to kina, hay ang halog ang higot ni Alvin ka tubig na, oh, galumpat to sa may pambelt na. Nagaluwas tana ang po, Marvin Agustin, shout out po. Tagadilig. Po. Isang galon yung sandok ni Mas Marvin Agustin. Po, patubig kami sa araw na to.
So, God bless po sa inyong lahat. God bless po, God bless.